No paligid ng A D eighty-six to eighty-seven, sa ligaw na hilagang hangganan ng Imperyo Romano, ang mga legionaryo ng Inchtuthil sa Scotland ay nakatanggap ng kanilang mga utos: magwasak ng kuta at umalis. Ang Inchtuthil ay hindi maliit na outpost. Itinatayo sa ilalim ng gobernador na si Gnaeus Julius Agricola, ito ay isang malaking base ng legionaryo para sa humigit kumulang five thousand five hundred lalaki. Kompleto sa mga workshop na gumagawa ng mga kagamitan, sandata, at mga bundok ng mga pako ng bakal upang bumuo ng mga barak, bodega at mga kuta. Ang bakal ay kapangyarihan. Sa tulong nito, nagtaas ka ng mga kuta at tulay, nag-armas ng mga sundalo, at nagkontrol ng mga daan. Ang pag-iwan ng toneladang bakal sa likod ay katulad ng pag-abandona ng mga truck at baril ngayon. Kaya gumawa ang mga Romano ng isang brutal na lohikal na bagay. Naghukay sila ng malalim na hukay sa loob ng kampo at inilibing ang higit sa eight hundred seventy-five thousand pako, halos pitong tonelada ng bakal, upang hindi maipagamit ng anumang kaaway na Caledonian. Pagkatapos ay nagmartsa silang umalis. Sa halos one thousand one hundred taon, nanatiling hindi natitinag ang lihim na cache na iyon sa ilalim ng lupaing Scots, hanggang sa matuklasan ito ng mga arkeologo noong nineteen fifty-nine. Ang natagpuan nila ay hindi lamang isang tumpok ng kalawang. Ito ay isang kuha ng isip ng Romano, disiplinado, methodical, at walang awang estratehiko. Nagpaplano kahit ng kanilang pag-atras ng tumpak upang ipagkait sa kaaway ang bawat huling piraso ng metal.